Magandang araw po mga kaibigan, welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Bago ang lahat ay magpapasalamat muna ako sa ating mga bagong kaibigan na makikita sa inyong screen, shout out at maraming salamat sa inyong suporta. Maraming salamat din po sa mga bagong nag-subscribe sa mga nakaraang buwan, sa mga dating subscribers at sa lahat ng manunood. Sa muli, daghang salamat po. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button na makikita sa ibabang bahagi. Maraming salamat po. Today's episode ay ang pagtuturo namin sa aming mga 6 at 7 days old piglets na kumain. Mag-introduce na po kami ng pagkain sa kanila para sa murang edad ay maging pamilyar na sila sa lasa at amoy ng kanilang pagkain. May nabili na rin kaming booster feeds para sa mga piglets. May ibang brands din po na mabisa na mabibili sa mga agrivet stores. Nasa inyo na po kung anong brand ang gusto ninyo at hiyang sa mga alaga. Maglagay po tayo ng sapat na dami sa isang lagayan at ibabad sa tubig ng ilang minuto para maging paste form o lugaw. Mamaya kapag magpapasuso na ang mama pig ay ipahid natin sa kanyang mga panggatas. Konti lang ang ilagay para hindi masayang ang feeds dahil mahal pa naman ang presyo ng per pack nito. Set aside muna natin hanggang sa malusaw ang feeds sa tubig at mamaya ay ipahid na. Kasabay naman ay ang paglalagay ng nipple drinker para sa kanilang maiinom na tubig. Mahalaga po ang tubig para madaling ma-digest ang feeds kung sakaling marunong na silang kumain. Dati pa ay naka-install na ang mga ito sa bawat kulungan. Na-set up na po ang kanilang feeder para lagyan ng pagkain. Lagyan din ng konting feed sa feeder para may maamoy o matikman sila habang nag-e-explore sila at masanay. Pero hindi pa naman sila totally kakain na talaga ngayon o sa susunod na mga araw kaya konti lang ang ilagay. Ito ay para maging pamilyar lang sila sa itsura, lasa at amoy ng kanilang pagkain. Madalas kapag nasa 20 days old na ay doon na sila malalakas kumain. May nipple drinker din sila dito. Katulad ng nabanggit ay nag-e-explore sila sa mga bagay na makikita sa loob ng kulungan. Isa po ang painuman na madidiscover nila at matuto silang uminom.
Hindi sila curious sa feeds kundi sa feeder o lagayan. Normal lang ito dahil naninibago pa o nag-e-explore pa sila at kalaunan ay kasama sa kanilang pagdiskobre ang nakalagay na pagkain. Again, hindi pa talaga sila kakain lalo na sa mga unang araw ng pagtuturo, kaya dahan-dahan lang po muna sa paglalagay ng feeds. Habang hindi pa humihiga ang mga inahin at mukhang naghihingi pa ng pagkain, binigyan na ng Madre de Agua, isang alternatibong pagkain na mayaman sa protina. Naglagay na rin ng booster dito sa kabila habang naghihintay ang mga biik na magpapasuso ang inahin. Naghihintay din kami para ipahid na ang binabad na feeds. Nalusaw na ang feeds na binabad sa tubig at hintayin na lang na humiga o magpapasuso ang mama pig para ipahid natin. Curious na rin ang isa kung anong bagay ang nilagay dito sa kanila. Nagkukulitan na sila at hindi pa handa ang inahin. Ipinahid na ang binabad na feed sa kanyang panggatasan. Dito na po ay malalasahan at maamoy na nila ang booster, iisipin nila na ito na ang magiging amoy at lasa ng kanilang pagkain, hanggang sa masanay at kakainin na ang nasa feeder. Ito po ang simpleng pamamaraan sa pagtuturo na kumain ng mga piglets. Ginagawa namin ito araw-araw kahit isa o dalawang beses sa loob ng 5 araw hanggang isang linggo at kalaunan ay maging pamilyar na sila sa lasa at amoy.
Sa ngayon ay fully dependent pa rin sila sa gatas at sagana ang mga biik dahil sobra-sobra ang mga utong, hindi sila nag-aagawan sa gatas at tiyak may pwesto lahat. Pagkalipas ng ilang araw ay may susubok ng kumain sa ilalagay sa feeder at ganoon na nga after mga 3 linggo ay for sure lahat ay marunong ng kumain. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.